So guys, kakain tayo, guys. Hi guys, kakain tayo, guys. Ang atong mic ato lang nang iharap, guys. This video, guys, kakain na naman tayo, guys. Ayan. Ito yung ating kakainin, guys. Ayan, may ano tayo, may kanto. Nilagyan ko sa topping ng sibuyas and then may tatlong nilagang itlog. And then meron tayong chicken dito, guys. So, ang atong kanon is dukot, guys. Kain na tayo, guys. Kain na, guys. Ayan, dali-dali lang gining atong video, guys. Naon sa inyo, guys. Ayan o. Yung kanton. Itlog. Ang itlog, guys, oh. Kita ba? Ayan, kita ba, guys? Ayan. Guys. Lami itong sudan, guys. Ngaon sa inyo, guys. Ay, mga sa inyo, guys, oh. Chicken. Ngaon na. Mao na yung sudan sa mga pobre, guys. Ato na yung kamuton, guys. Mikos-mikos na yun, guys. Dali-dali na yung pagkaon, guys. Itlog. Yummy. Guys, oh, ang noodles. Ay, noodles yung ano, kanton. Nya dukot gini ang atong kuan, guys, so atong kanon. Ano, di ba? Ang itlog. Yummy. Ayan guys, kung nakarating ka na sa kalagitnaan ng video ito, guys, paki-comment naman, guys, kung ano ring ulam ang inuulam mo, kung anong paboritong ulam mo, paki-comment sa comment section, guys. At paki-comment na rin, guys, kung saang lugar nakarating ang aking video o taga saan ang lugar kayo, guys.
Lami ang iring sin kuan. Meow meow. Ninggahi na siya ang ano guys, ang kanton. Ayan, murag ninggahi na siya, no. Tibugol na siya, guys. Ano? Ayaw ko, Bing. Grabe busog kaayo ko, guys. <clears throat> Yummy. Ganito na lang pala ako pag mag-video, malapit lang. Yummy kaayo. Mabuti in-advise ako na pwede ako maganito, tagilid na lang, hindi nakaharap. Nice yung idea mo, Bing. Nakaganito lang, oh. Malapit lang ako sa video, hindi malayo. So, ayan guys, grabe yung busog ko, guys. Grabe. Hurot na ako. Thank you for watching, guys, and see you on my next vlog. Bye-bye. God bless us all. Busog na busog ako.